Toy, hugas tayo, Toy.
Hugas ako.
Hugas tayo puwet.
<chuckles>
Puro dugo din ako eh.
Andito lang yung tubig eh.
Dito tayo sa may ano, sa may eroplano.
Balik tayo doon?
Okay.
Alam mo kagandahan diyan, bago ano, bago bumagsak yung eroplano?
Ano? May yosi kang dala?
Nakapagtabi ako isang yosi, oo.
Yun, may yosi.
Malinis ba yan?
Wag mo ng
May ano.
Putang ina mo.
<laughs>
Kuha ko na yung pambilad ng tubig. Wait lang. Set up
Malinis
Nagluto na.
natin.
ba yun?
Ano yan?
Pinapakuluan mo, eh.
Ano ba yan?
Ano yung karakter ko?
Ay, sorry.
Uy!
Sinira, kupal ka talaga, Toy.
Gago kayo. Kupal talaga nito.
Sorry, sorry.
Talaga.
Gumawa kaagad kayo nito?
Para saan 'to?
Ano yan?
Para sa base sana yan, sa mismong base na. 'Pag umuulan, pwede kang kumuha diyan ng tubig.
Paano ba trip natin? Tayo, mag-mission tayo, gagawa tayo bahay.
Ah, pwede tubig.
Kung mahulog ka dyan, boss. Wala nang ano yan, no return yan, boss.
Ano, return
<laughs>
<laughs>
ba yan?
One way ticket. Aray.
Sige, lalaglag ko na ito, bro.
Nasa gitna tayo. Hanap tayo ng flat ground.
Sarap.
Madali lang gawa ng bahay.
May matataba diyan sa ano niyan, sa ilalim.
Ay, kaya na yung mamamatay na. Oh. Pagkain.
Sige pre, FT lang kami muna, kasama yung spear.
Ito lang buto.
Yung kanina, yung sinibak mo.
Ay, ang ganda dito, pre.
Eto dito, dito diyan, meron 'to.
Siya lang buto ko eh. Saan?
Dito, ito. Meron yata 'to.
Bungo yung
Ganda dito.
Saka dito maraming loot dito kay Boss Saro.
binibigay niyan eh.
Wala, Flat lang yun.
Pre, oh. Ito yung loot talaga, kung loot.
Wala tayong malu-loot dito tiyan.
<laughs> Ito, pre, oh.
Ito tayo, meron dito. Kung ano man, ano yan?
Ah, ano yata, bus, oo.
Booze.
Ano yun? Ba't nakakuha ako ng computer?
Alak, alak.
Ang piyesa? Circuit board?
Ito yata tiyan, oh, may paa.
Ano yung parang putik, Toy?
Anong parang putik?
Ito, nandito.
Saan?
Wala. Wala nakita.
Eh, wala. Ano to, pre?
Wala naman.
Wala na dito, Toy. Ano to?
Puro circuit board. Circuit board.
May tent to.
Oo nga 'no, yung mga buto kanina. 'Di ba sinunog natin yung ano, yung mga cannibal?
Saan? Ay, gago.
Botcha ako. Paano?
Toy, ano to, Toy? Toy! Ang dami, Toy. Huwag nakatayo sila maayos.
Yuko ka lang, yuko ka lang. Tangina.
Oh, 1v2. Paano ka ngayon?
Paano ka ngayon?
Paano ka? Diba?
Baka sanay na 'tong 3-4 na 'to.
Ano magagawa ng rope?
Ito, ano?
Asan yung isa? Saan ka ngayon? Ngayon ka lumabas.
Saan na yan?
Nagyabang pa, mamamatay na nga kanina.
Eto, oh, tamo.
Ito boys, panoorin nyo to ah.
Ay gago, tanga.
Uy, may bato yan. Maganda yung spear mo eh.
Chan, paano mo tinutok yung spear mo, Chan? Ano yung magiging... Tinan mo yun sa live ko. Wait lang, may deer kasi ako nakita. Or malayo ba kayo?
Natsambahan ko lang din yun eh.
Paano? Kunyari, yung ulo, yung katawa, saan ko itututok? Sa mismong siya or advanced na ano? Tinan mo sa stream.
So, depende sa layo mo sa ano, kalaban pre.
Ayan nga oh, ayan nga oh. Umiinom pa ng tubig oh.
Kina-calculate kasi yun, eh. Nice.
Kaya nga, yung velocity tsaka yung airflow
Nice.
Putang ina yung ikot ng mundo, yung ikot ng earth pa, no?
times 2 divided by 3. Oo. Ay, hindi mo alam.
Hmm.
Eh. Tay, meron dito tayo tower.
Ba't ginawa mo 'to?
Hindi ko mapana. Hindi ko masibat.
Ano 'yan, windmill?
Ang laki ng puno oh.
Putang ina.
Ano to, Toy? Dito ata tayo gagawa ng SOS eh.
Botcha!
Nasisira to?
Ay, hinatid niya ako sa ano.
Ay, nakakaakyat to eh.
Hinatid niya ako pre sa tent. Binigyan niya ako ng loot.
Sino?
Yung ano, deer. Okay. Thank you. Hindi na kita papat... Hindi na makita.
Walang kwenta dito to.
May kaldero ako, pre.
Puro ka dugo ah.
May laptop ako, tol.
Nice one.
Kaso, nasira na.
Benta mo pre.
Kwenta mo kaya?
Post mo sa TikTok.
TikTok Marketplace. Laptop na pulot.
May laptop daw siya guys ah.
Ano to? Pwede dito tumira? Hindi ba pwede tumira dito?
Gago naliligaw na tayo diyan.
Pwede mag-save.
Tara na, sunod na tayo sa kanila.
Teka lang, sisibating ko lang 'to.
Mga balyena dito. Mga pating. Gogi.
May kalaban ba dito, sir? Wala naman, no?
Wala, wala.
Ang daming ano diyan, Chan?
Hello! Ano? Emoji lang pangalan mo.
Oo, mga circuit board.
Hindi kita ma-shoutout ang pangalan mo. Sleepy emoji.
Sahara.
Pagkain dito, boss.
Tangi may ano, oh, may document. Napulot niyo yung document?
Wala, pre. Ang creepy naman na itong ano na to, pre. Pwede matulog dito? Dito na lang tayo sa yate, pre. Hindi nga lang pwedeng paandarin, ah.
Mapapaandar yan, mekaniko tayo, eh.
Yeah.
Under yan. Kaya nga.
Uy, may foods daw dun, tara, tara na diyan, pagabi na
Yeah, ay gagi.
Gagi kanina pa yan, eh.
gago.
Oo nga 'to, pagabi na nga 'no.
Teka
Paano pagka
Ah.
paano magpaano ayun,
kailangan ba sabay-sabay matulog sa isang lugar o pwedeng hiwa-hiwalay? Basta ano?
Tara na tiyan, dali.
Ah, sige, sige.
Habang may apoy ako.
Man, nandito kami sa yate ni Goku, pre. Dito na lang kayo matulog. Ayun, pwede hiwalay. Sige, sige.
Hindi diyan kami, tangina niyo ba?
Kami.
Sa yate? Languyin nyo to, para. Nandito kami. Hello! Woo!
Ano yun?
Tiyan nalaglag ako tiyan.
Patay ka?
<laughs> Hindi ko nakita.
<chuckles>
Si Goku ba yung nag-apoy? Ayun, nag-apoy na si Goku, pre, oh.
Nice.
Sundan nyo na lang.
Thank you, thank you. Ayun nakita na, nakita na.
Ay, kaso. Ayun, may apoy na. Si Haru.
Teka, teka.
Saan si Haru?
May mga ano dito, loot.
Harurot.
<laughs> Paano yan ayun.
Gago, susugurin kayo sa likod.
Ayan, yan. Ito, pag naluto, kainin nyo na.
May tao sa likod. Susugurin kayo, pare. May tao sa likod. May tao sa likod.
Saan likod?
Likod ni Goku. May paupo.
Ay, gago. Tingin kami ito eh.
Ba't
Ano yun? Hindi ko lang naman, ah.
Ano yun?
Ayun na kay Chanax.
Oh, lagay ako ng karne, pwede ba yun?
Wala na, naubos ata lahat. Yan, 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 yan.
Tangina mo, sarap, dami.
Namatay sa sobrang yaman ko cash yung pinangliliyab ko.
Yun, Pablo Escobar.
Kaya nga, eh.
Ito eh.
Oh, Tiyan ano yan diyan? <chuckles>
Nasunog.
Pag pwede na mag-E.
'Di ba isa lang tao, eh, 'di ba?
Oh, anyari?
Uy, meron sa likod.
Ayun niya, patayin yung cannibal na yan.
Tangina mo sinibat ni Itoy. Gago ka.
Lagay ko din yun, yung isang tao dun.
Oo.
Pwede bang kainin yan?
Hindi pre, ano lang, kukunin mo yung buto.
Paliyab.
Tignan mo yung sibat ko kasi ano, Seb. Oh, wag mo akong panain, Haru. Pap
Kailangan pa natin ng isang ano, oh.
Paano ka nakagawa niyan, Haru?
Hala.
Ano?
Tayo doon.
Tingnan mo diyan. Papanain ko si Seb sa leeg. <chuckles>
<laughs>
Ba't nakaluhod?
<laughs>
Ba't nakaluhod si Chanax? Anong ginagawa nito?
<laughs> Panain ko sa leeg yan, gago ka.
Sige nga, sige nga.
Gago.
<laughs> Oh, gago ka ah.
Panain kita sa leeg.
Ano, panahin mo?
Ha?
Cloth tapos tatlong buto.
Panain kita sa leeg.
Oo nga 'no, naka-load 'to.
Oo nga, ba't ganyan ka? Ikaw, ah.
Ano, ano?
Ba't nakaluhod ka?
Ito, pwede rito. Karne ah.
Ayun, may karne tayo.
Ito meron akong spear 'toy.
Gago!
Nice pa 'no?
Tara tulog tayo.
Sa yate, pre. Pwede matulog doon. Doon tayo mag-Z.
Ano 'yan?
Kasya ba tayo lahat diyan?
Z, kailangan ba mag-Z tayo lahat? O kahit
Kasya tayo lahat?
Z.
Ayun, kasya tayo lahat.
Z, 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 Z.
3 out of 5.
4 out of 5. Isa na lang.
Isa na lang.
Si Goku.
Ang gogo, nalalamig ako.
Wala, hindi ako makatulog.
2 out of 5 pa lang, oh.
Ayan, 3, ayan tulog na ako pre.
Matulog naman kayo.
Tara, usod. Usod.
Hindi ako makatulog.
Usod konti doon pre.
Pa, hindi kasya tayo lahat.
Kasya yan. Ayan, oh, kasya, oh. Z, Z, Z. Z. Oh, 5 out of 5.
Oh, isa na lang, isa na lang.
Okay na.
Nice one! Kasya pala yun sa isang higaan,
5 star hotel.
Ang siksikan na puta, labas, labas, labas.
limang tao.
Pasok na, pasok, pasok na, pasok, pasok.